Tatay Crisanto Montiliano.
Opo.
Ay, ay, shout out sa lahat ng ano, taga Paso de Blas, Valenzuela City.
Oo, Valenzuela.
Ay, tay, kamusta naman ang ano, uh, therapy, therapy hilot ni T V Bisaya number one?
Maganda po.
Hmm?
Ramdam ko may pagbabago <laughs> dahil sa accident.
Ah, uh, il ilang months na yung tuhod mo, tay?
Ah, two months.
Two months na.
Opo, December thirty nangyari to eh.
Uh, nabangga ka ng L three hundred?
Opo, yung sa motor, ba, nagkano kami, aksidente.
Mm, kamusta naman ang hilot ni T V Bisaya number one?
Okay naman po, mag maganda. Maganda po yung kaso, titisin nyo lang po kung ano masakit, makita niyo eh.
Oo. Anong pagbabago tayo na yun?
Nababaluktot ko na siya. Na, oo, ganda.
Ah, na ba? Oo.
Na,
Ilan nabaluktot na? Natatastas mo na rin tayo.
opo.
Ah, na ano? Na-stretch mo na. Ano, anong pagbabago tayo dati?
Mm, dati hindi ko mo talaga may apak mo siya. Pag di, bitawan ko, hindi mo siya may apak ng gusto.
Oo.
Ngayon, naiapak ko na oh. May tit nabibigyan ko na siya ng lakas, ng bigat. Dati hindi ko mabigyan niya ng bigat. Talagang may puwipitik dito eh.
Oo.
Nabibigyan ko na siya ngayon ng bigat na ano. Nakaganyan.
Nung hindi pa nahilot ni T V Bisaya tayo, ma masakit talaga yan tayo.
Hmm, sakit to.
Walang lakas.
Wala. Kaya,
Uh, so, so ngayon, may merong na ano?
oh, may lakas na siya.
Ah, may uh, mga
Naramdaman ko na na ano. Nabibigyan ko na siya ng bigat.
na, ah, na, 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 nailapat mo na rin tayo.
Hmm.
Dati hindi mo mailapat yan? Ma, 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 sakit?
Hindi, hindi, hindi. Masakit siya. Kapag uh, binigyan, kapag binigyan ko siya ng bigat, ganun, binigyan ko siya ng bigat na ganyan, talagang masakit, talagang alalay mo akong ganito.
Natutupi-tupi mo rin? Oo. Ah. Naka, okay, ah, mga uh, kababayan ko, maraming salamat sa pagtiwala tayo.
Okay, sir. Sige, sir. Thank you. Thank you rin po sa inyo, sir.
Thank you.
Pagpunta nyo rito, pag layo pa pinanggalingan nyo, kamarin <laughs> hanggang dito.
Oo. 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 Valenzuela.
Okay, sir. Sige.
Shout out Valenzuela, Paso de Blas.
Sige.
Oh, ah.
T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Ah! Oh! Ah, okay na. Oh! Ah! Oh! Oh! Oh my God!
Okay.